Isang dalagang pinagmukhang katulong sa sariling tahanan. Pero nang mailabas ang titulo, lahat ay nagulat. Pangalan pala niya ang nakasulat. Hindi ingay ng vacuum o kaluskos ng walis ang pinakamalakas sa loob ng bahay na iyon, kundi ang boses ni Celine, ang babaeng nakaupo sa mamahaling sofa, nakapulang bestida, nakataas ang kilay at daliring laging nakausli na para bang baril. "Lira, wala ka bang ibang alam gawin kundi magpahinga? May mga mantsa pa sa sahig. Kung ganyan lang din, dapat nasa kalye ka na lang." Napayuko ang dalagang nakapink na bestida. Hawak ang mop na parang tungkod na pinanghahawakan ng natitirang dignidad. Si Lira, 22, ang katulong sa bahay na iyon, sa mismong bahay na kinalakhan niya, na tinawag niyang tahanan noong hindi pa yumuyuko ang sariling anino niya sa utos ng iba. Sa dingding, katabi ng hagdan, nakasabit ang lumang litrato. Siya, nasa gitna, 10 taong gulang. Sa likod niya ang kanyang ama, si Mang Noel, napanganga sa tuwa, at sa gilid si Celine. Noon ay nakangiti pa, bagong asawa ng ama. Sa bawat paglingon ni Lira sa retratong iyon, parang hinahaplos siya ng nakaraan kung kailan anak siya, hindi alila. "Pasensya na po," mahina niyang sagot. Iniwasang magtama ang tingin nila ni Celine. Dahil kapag nagkatitigan sila, sinusukat ng babae ang lahat. Itsura, kilos, kahit hininga. "Aayusin ko pa po yung bintana." "Dapat lang," sagot ni Celine, "at pakintabin mo ang mesa. May darating akong bisita mamaya, huwag mo akong ipahiya. Kung hindi dahil sa awa ko, wala ka sa bahay na to." Awa. Nilunok ni Lira ang salitang iyon. 3 taon na mula nang pumanaw si Mang Noel dahil sa atake sa puso. At mula noon, si Celine ang nagdesisyong huwag siyang pag-aralin at sa halip ay gawing kasambahay. Walang sahod, puro pangako. "Sagot ko lahat ng gastusin mo, kaya kalimutan mo na ang kolehiyo, hindi mo kaya yon." Gabi-gabi, sa loob ng madilim na kwartong dating stockroom, umiiyak si Lira habang tinatakpan ng bibig para walang makarinig. Pero tuwing umaga, tumatayo siya at nangliligpit, umaasang may araw ding babalik ang liwanag.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Kung may kakampi man siya, si Mang Benny yon, ang hardinero na parang tatay na rin. Kapag nahuhuli niya si Lira na palihim na humihinga ng malalim sa likod bahay, inaabot niya ito ng kape. "Anak," sabi nito, "hindi ka habang buhay alipin. Maghintay ka lang, babalik ang ikot ng gulong." Isang hapon, habang nagpuputol ng tuyong dahon si Mang Ben at nagbubura naman si Lira ng dumi sa salamin, may kumatok sa gate. Lalaki, nakabarong, may dalang envelopeng kay laki-laki. "Magandang araw po. Hinahanap ko si Lira Aragon." "Bakit?" Matilim ang boses ni Celine na biglang sumulpot pag may bisita. Agad niyang kinuha ang papel. "Ako ang guardian ng batang yan." Tiningnan niya ang sulat, saka pilit nang ngumiti. "Sige, ako na." Pero nagliwanag ang lalaki. "Pasensya na, ma'am, ngunit ang instruction sa amin, personal ko pong ibibigay kay Miss Lira Aragon. Confidential." Napalingon ang bisita kay Lira na walang imik ngunit nakakunot ang noo. Saglit na nagtama ang tingin nila. May kung anong tibok sa dibdib niya, tulad ng pag-asa na matagal nang hindi pinalad sumulpot. Napairap si Celine, ngunit nang makita ang tatak sa sobre, Valdez and Partners, Attorneys at Law, napipilitan siyang umatras. "Sige, kunin mo," bulong niya kay Lira na may kasamang sulyap na parang patalim. Nanginginig ang dalaga sa pagbukas. Nakasulat, "Paanyaya sa pagbubukas ng huling habilin at pamana ni Ginoong Noel Aragon. Kinakailangang personal na dumalo, Lira Aragon." May petsa at address ng law office. Hindi niya napigilan ang pagtaas ng kamay sa bibig. Huling habilin ni Papa?
Ayaw siyang papuntahin ni Nanay Celine. "Wala kang karapatan roon. Ako ang asawa. Ako ang bahala sa lahat." Ngunit sa di naipaliwanag na tibayan ng loob, sa gabing iyon ay lumapit si Lira kay Mang Ben. "Tay Ben," pabulong, "samahan niyo po ako bukas." Nilingon siya ng matanda, tumango, at inilabas mula sa bulsa ang ilan nilang naipong pamasahe, mga baryang ipon nila sa bawat pagkakataong binibigyan siya nito ng baon. "Para sa bukas mo," sabi ni Mang Ben. Kinabukasan, sa opisina ng abogado, mabango ang hangin at malamig ang kisame. Kaharap niya si Attorney Valdez, may edad at may tinging mabait.
"Lira," bungad nito, "matagal ka na naming hinahanap. Ipinagbilin sa amin ni Noel, ng iyong ama, na tiyaking malalaman mo ang nilalaman ng kanyang testamento." Muntik nang tumayo ang balahibo ni Lira. Testamento? Binuklat ng abogado ang isang folder. Bago siya pumanaw, 2 taon na siyang nag-asikaso ng papeles. Itinayo niya ang trust fund para sa pag-aaral mo. At higit sa lahat, saglit na tumikhim si Attorney Valdez, saka niya inilabas ang isang dokumento. Makapal, may tatak ng Registry of Deeds. Ipinilipat niya na ang titulo ng bahay at lupa sa pangalan mo. Ikaw ang nagmamay-ari ng bahay na tinitirhan niyo ngayon. Parang sabay-sabay na mga kampana ang tumunog sa tenga ni Lira. Po? Halos hindi lumabas ang boses. Sa akin po ang bahay? Tumango ang abogado. Oo, ang asawa niya, si Celine, ay may usufruct o karapatang manirahan hanggang ikaw ay magdalaga at makatapos ng pag-aaral. Basta't igalang ang mga kondisyon. Ngunit, hindi para abusuhin ka. Malinaw dito, itinuro niya ang isang linya, na kapag ipinagkait sa iyo ang edukasyon o inapi ka, pwede naming ipawalang bisa ang karapatan niyang manatili roon. At Lira, humingi ng tawad ang iyong ama kung hindi niya agad nasabi sa iyo. Nais niyang maging tahimik ang lahat. Napaluha si Lira, hindi dahil sa yaman, kundi sa pakiramdam na minahal siya ng kanyang ama hanggang wakas. Sa gilid niya, nahawakan ni Mang Ben ang kanyang balikat. "Sabi ko sa iyo, anak, bulong nito. Babalik ang bulong." Bumalik sila sa bahay na taglay ang masiding kaba at tapang. Sakto namang may dumating na ahenteng naka-heels at may hawak na mga blueprint. "Ma'am Celine," narinig nilang sambit nito mula sa sala. "Kung mapipirmahan niyo ngayon ang deed of sale, makukuha na natin agad ang down payment." "Perfect!" sagot ni Celine, tuwang-tuwa. "Kailangan ko ng pera. Este, ng renovation pala. Lira!" sigaw niya. Hindi alam na nasa likod na si Lira. "Magkape ka para sa bisita." Huminga ng malalim si Lira. Matagal niya ang kinayod ang boses bago magsalita. "Ma'am Celine, marahan ngunit matatag. Hindi niyo po pwedeng ibenta ang bahay." Napalingon ang babae. Natawa ng mapait. "Ano? Sumagot ka na ngayon? Sa akin ang desisyon." Lumapit si Lira. Inilapag ang folder sa mesa at isa-isang inilabas ang mga papeles. "Ito po ang kopya niyang titulo. Nasa pangalan ko." Tumigil ang mundo ni Celine. "At ito po ang testamento ni Papa na nagsasabing hindi ako dapat pinipigilan sa pag-aaral at hindi dapat ginagawang katulong. Kapag patuloy niyo po akong inaapi, mawawala ang karapatan niyo rito.
Pumuti ang labi ni Celine. Tinangka niyang kunin ang mga papel, ngunit inawat siya ni Mang Ben. "Ma'am, tama na." Sumabat ang ahente. "Ay, ma'am, pasensya na. Hindi pala pwedeng ibenta. Uuwi na lang ako." "Huwag ka umalis!" sigaw ni Celine, ngunit mabilis na nakalabas ang ahente, natatakot sa eksenang sumisiklab. Si Celine, dahan-dahang umupo, napahawak sa sentido. "Ganito ba yon? Niloko ako ni Noel. Kaya ka pala kinukupkop ko. Iniwan niya sa'yo." Ang salitang kinukupkop ay parang punglo. "Hindi niyo po ako kinukupkop," sagot ni Lira, nanginginig ngunit buo. "Anak ako sa bahay na to. Maaring hindi niyo ako mahal, pero hindi niyo ako kayang burahin." Tahimik ang sala. Sa dingding, nakatingin ang lumang litrato, para bang kinikindatan si Lira na kaya mo yan. Nakalipas ang ilang minuto bago muling nagsalita si Celine. "Sige," anya, halos paos. "Kung sa'yo ang titulo, paalisin mo na ako. Pareho tayong mawawalan. Wala na rin naman akong pera. Gusto mo, sa kalye na ako matulog." Hindi handa si Lira sa sarkasmong iyon, pero mas hindi siya handa sa galit na baka kainin siya. Naalala niya si Papa. "Anak, hindi sumusukli ng sama ng loob ang pusong malaki." Huminga siya at lumapit kay Celine. "Hindi ko po kayo pinaalis," sabi niya, magaan pero matatag. "May karapatan pa kayong tumira rito ayon sa testamento. Basta igagalang niyo ang kondisyon. Mag-aaral na po ako, hindi niyo na ako gagawing katulong, magtatabi tayo ng schedule. May bahaging ako ang gagawa, may bahaging magpapahinga ako. At kung kailangan niyo ng gastos, pag-uusapan natin kasama ang abogado. Wala nang pagbebenta ng palihim." Tila napaatras si Celine sa hiya. Sandaling tumulo ang luha sa gilid ng kanyang mata. Luha bang galit o lungkot, hindi masabi. "Lira," mahina niyang wika. "Hindi ko alam kung paano ko haharapin to. Umasa ako sa bahay na to, sa yaman na hindi akin. Nagmukha akong masama." Napalingon siya sa litrato. "Siguro, masama nga ako. Pwede pa naman po magbago. Hindi natin mababalik si Papa, pero pwede pa nating igalang ang iniwan niya." Mula noon, nagbago ang ihip ng hangin sa bahay. Sa unang beses matapos ang 3 taon, lumabas si Lira ng umaga na hindi dala ang walis, kundi bag na may librong amoy bago. Inihatid siya ni Mang Ben sa gate. "Proud ako sa'yo, anak," sabi nito, pamunas ng mata. "Yung dating stockroom, gawin nating maliit mong studio sa pag-aaral mo." Si Celine naman sa kabilang banda, natutong magtanong, hindi mangutos. May mga araw na mabigat pa rin ang tingin niya, pero itinataas niya ang kamay kapag kinakalabit ng lumang ugali. "Lira," minsan niyang sambit, "pasensya na sa lahat ng nasabi ko noon." Hindi laging nadidinig ang sorry, ngunit sa bawat tasa ng tsaa na iniiwan niya sa mesa ni Lira tuwing gabi, malinaw ang mensahe. Sinusubukan kong maging mabuti.
Mabilis ang sumunod na buwan. Pumasok si Lira sa kolehiyo gamit ang trust fund. Nag-aral ng business administration para alam kung alagaan ang bahay at ang natitira. Sabi niya, tuwing weekend, tumutulong siya sa maliit na online shop na itinayo niya ni Mang Ben, nagbebenta ng mga halaman at upcycled decors. May bagong frame sa dingding, graduation photo niyang nakaputi, may pinakamagandang ngiti, katabi si Mang Ben na nakabarong at si Celine na nakapula pa rin, pero nakangiti. True na ngayon. Isang hapon habang naglilinis si Lira, hindi bilang utos kundi bilang may-ari, napatingin siya sa lumang litrato. Hindi niya iyon pinalitan. Masakit man, yon ang paalaala kung saan siya nanggaling at paano niya binaligtad ang kwentong akala niyang hindi na mababago. Lumapit si Celine. "Pwede bang palitan na natin to?" Tanong nito, pilit na biro. "Nainis na ako sa itsura ko rito." Ngumiti si Lira. "Wag, para may proof tayo na kaya pang baguhin ang tingin." Nagsalubong ang kanilang mga mata. Dito na nagtuyo ang mga sugat na mas malalim pa sa mantsa sa sahig. At sa tuwing dumaraan ang araw sa malalaking bintana, sinasalubong ito ng bahay na may bagong tunog. Halakhak mula sa kusina, kaluskos ng papel ng modules, boses ni Mang Ben na nagdidilig at paminsan-minsang paghihingi ni Celine ng payo. Hindi na sigaw ang pinakamalakas sa bahay na yon, kundi ang payapang pumupuno. Salamat. Salamat sa amang nagmahal ng tahimik, sa katotohanan na dumating sa tamang oras at sa dalagang mansang ginawang katulong sa loob ng sariling bahay na ngayon marunong ng mag-utos. Hindi bilang mang-api, kundi para mag-alaga. Dahil ang totoong kapangyarihan ng titulo ay hindi ang pangalan na nakasulat, kundi ang pusong marunong gumalang sa lahat ng nakatira sa ilalim ng bubong na yon.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!